What's up guys? Papa Kul's here! At tuloy-tuloy nga lang guys ang pag-arangkada ng ating negosyo at parami pa ng parami ang mga tumatangkilik. Kaya nga naman kahit sobrang nakakapagod ang buong mag-araw ay kayang-kaya natin yung indahin dahil sa mga taong ito na lubos na sumusuporta at tumatangkilik sa negosyo ni Papa Kul. Mapaumaga man, merienda, tanghali at gabi at kahit abutin pa tayo ng alas 11. Kaya nga naman mas lalong sinisipag ang buong Kulpam na magbigay po sa inyo ng napakasarap na serbisyo. At lalo pa nga naman tayong ginanahan dahil sa ating mga customer na nanggaling pa sa iba't ibang lugar para lang matikman ang produkto ni Papa Kul. Merong taga Pangasinan, Tarlac, Pangasinan at meron ding taga Isabela na talaga namang sumugod pa dito sa Nueva Ecija para lang matikman ang ating napakasarap na overload. At ngayong araw nga guys ay ikinabit na ang ating mga signage. Kaya nga naman hindi na mahihirapan ang ating mga suki at mga followers na hanapin ang Papa Kul's House of Overload. Lalo na at iniregister na rin natin ito sa Google Map. Kaya nga naman kung gusto nyo itong puntahan ay hanapin nyo lang kami sa Google Map o kaya ay mag-install kayo ng Waze. Dahil searchable din kami, pag tinignan nyo kami sa Waze, isearch nyo lang ang Papa Kul's House of Overload at talaga namang makikita nyo ang lugar namin. Dahil habang patagal ng patagal ay padami din ng padami din ang aming binebenta. Dahil sa pasukan ay magkakaroon na rin kami ng silog, overload, halo-halo at maraming marami pang iba. Ito nga guys, at pupunta na naman kami ng Sangitan dahil araw-araw nauubos ang stock namin. Kaya nga naman pagsara ng store ay diretso agad kami sa pamilihang bayan ng Sangitan at kukuha na naman kami ng sangkatutak naming stock. Alam nyo ba guys na nakakapagod ang trabaho namin na to? Pero sadyang kinakaya namin dahil nakikita namin ang walang katapusang suporta nyo. Siya nga pala guys, nagbubukas nga pala kami ng alas 11 ng umaga at nagsasara kami ng alas 10 ng gabi. At eto nga, nagpapirma na si Ma'am Raina ng kontrata namin. Kasabay ng mga datingan ng mga customer namin kahit gabing-gabi na. Talaga namang napaka-friendly ng tao dito sa Bongabon guys. Sobrang sisipag at talaga namang napakasarap kasama. Kaya kung ako sa inyo, mapababae ka man o mapalalaki, ay dito ka na maghanap ng mapapangasawa mo. <laughs> Hindi joke yun. Kaya nga naman eto, ipa-flash ko lahat ng mga naging customer namin. Baka meron kayong makilala dito, itag nyo na sila guys. So paano, hanggang dito na lang, hanggang sa susunod uli nating pagkikita. Magkita-kita po tayo dito sa shop. Paalam! Let's go!
Sumasaya ang family, pagtulong-tulong all the way. Problema ay may remedy kapag may konting comedy. At kahit na tumitindi ang hirap ng buhay, pare, kung tayo ay may unity, ang imposible ay pwede.
Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol. Pero aming matitiis, kami ay hindi aalis. Dahil ang home along, dahil ang home along, home along the Riles ang the best.
Sumasarap ang pagkain kahit ang ulam ay bitin.
Basta't sa iyong paghahain, huwag kalimutan ang lambing.
Minsan ay nagtatampo, minsan ay nababato. 7, 7, 8, 8, ayos na ang buto-buto.
Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol. Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol. Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home sweet home.
Sumasaya ang family, pagtulong-tulong all the way. Problema ay may remedy kapag may konting comedy. At kahit na tumitindi ang hirap ng buhay pare, kung tayo ay may unity, ang imposible ay pwede.
Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol.
Pero aming matitiis, kami ay hindi aalis.
Dahil ang home along, dahil ang home along, home along the Riles ang the best.
Sumasarap ang pagkain kahit ang ulam ay bitin.
Basta't sa Sa iyong paghahain, huwag kalimutan ang lambing.
Minsan ay nagtatampo, minsan ay nababato. 7, 7, 8, 8, ayos na ang buto-buto.
Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home, sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka kung ayaw mong magkabukol. Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home, sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka kung ayaw mong magkabukol. Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home, sweet home.